Ugali.
<laughs> Ganyan.
None. Charing! <laughs> Ugali. Ugali-wise, yung parang ano, like, siguro, ano, iba, pag humor-wise, si Ate Cla,
Bento po,
Okay lang.
talaga, sobrang like, ano siya. Pero, pag ugali-wise, it's either Kira or Ate Mika kasi niluluto eh. Si Kira, parang, ooh, she's such a mysterious girlie. Love her. Tapos sobrang ano lang, simple lang.
Ikaw, Will?
Sino?
Ay! Nako! Tapos next.
Gulat ako sa sagot ni Will na yun, ah. Hindi ko expect sa kanya yun.
Ako, expect ko na yun.
Si Kira, crush mo?
Hindi siya.
Hindi, kay Will halata ako din.
Si Ate Mika, crush niya?
Halata, di ba?
Oo.
Hindi man crush.
Hindi crush. Kumbaga, yun nga, kagaya lang sa inyo.
Yun yung answer niya lang.
Pero hindi crush.
Okay ka lang? Gusto mo ano?
Akala ko nga sasagot mo, bro, si, ano, si AC.
<laughs> Hindi pa umuboy.
Si Pan.
Siya yung number 2.
Ah, oh, siya number 2 ko. AC.
AC.
Yeah, I always thought either Mika or AC. Sila din nakita ko nakasama mo
Si AC super cute, pero feeling ko ano, parang like mga maliit na bagay pag-aawayan namin na paglalaki ako, bro ah.
No, kasi ako.
Totoo. Parang feeling ko.
Yung parang kasi, cute siya, pero parang minsan parang pag seryoso siya.
Sino?
Parang ano, imagine her face nung nagsabi na ano, <laughs> hypocrite. Parang yun yung face niya pag mag-aaway kami. Kaya medyo natatakot ako sa kanya pag magjowa kami.
Hindi siya nakatingin, no? Mga ganun lang siya.
Pero smiling siya.
Actually, nakakatakot yung pagkasabi niya.
Ba't matagal niya nang alam, like, gusto sabihin eh.
Oo,
Nakwento niya yun sa akin.
Parang pent up yung sabi niya eh.
Yeah, di ba?
Nakwento niya yun sa akin pero hindi ko kilala kung sino.
Sabi
Sabi niya, "I know someone."
Kwento niya.
Pero ano pa yun, day 2?
Day 2 pala.
Day 2?
Wow.
Day 2 pa lang.
Thank you so much.
Yeah.
Sa lalaki kayo lahat.
Pili ka na sa lalaki.
Sa lalaki, super jowable.
Looks.
Looks muna.
Ugali.
Oh, last yung jowable. Looks muna.
Looks first.
Looks wise!
Sabi ba natin yung talagang total package? Hindi, wag na, mami.
Huwag na yan.
Bakit?
Pero
Wait lang muna. Wait lang muna. Paano, sino muna sa inyo? Hindi ko alam eh. Kasi
Hindi, Oh, let's go one at a time.
Hulaan mo na lang. Hulaan mo.
Yung super package ha.
One round, hulaan mo.
Ay,
Ah, hindi pa namin nasagot.
Hulaan mo muna, hulaan mo muna.
Yung super package, hindi pa namin nasagot.
Gumaganon kayo.
Hulaan niyo muna.
Gumaganon-ganon kayo eh.
Looks and ano, personality lang.
Hula ko muna, SD.
Oh, hula.
Pero like, yung super package, yung, syempre may sinabi kayong ganyan eh.
Wala pa yun.
Wala, Ito nga, ngayon pa lang.
Wala pa, wala pa.
Looks and personality muna.
Pero one person.
Oh.
Oh.
Ah, parang same lang. Ikaw, feeling ko looks and personality.
Ano daw?
Nahulaan niya yung sa atin.
Ah.
Feeling ko sa'yo si ano,
Sino yung looks and sino yung personality?
Si, ah, huh?
Pwedeng it's either same or
Sa personality. Feeling ko si ano sa'yo, si AC. Cute kasi kayo together eh. Tama ba?
Tama, tama. Yun yung sabi ko.
One over, ano. Sa'yo, si
One out of
101.
Kira. Sa'yo, feeling ko.
Eh?
Grabe!
2 of 2. 2 of 2.
<laughs> Diba?
Talaga ba? Ay, gusto ka Sabi niya kanina, obvious naman guys ah.
Masyado namang halata eh.
Ay, di pala obvious. Di pala obvious. Ay, bawi.
2 out of 2, okay.
Eto, si Ate Mika.
3 out of 3, baby!
<laughs> 3 out of... Yung galing ah!
Paano mo napansin yun?
Paano? 3 out of 3.
Works.
Ito, mahirap to, mahirap to.
May...
Pag nawala mo to, magulat ako.
Dustin?
Ito mahirap.
Bakit ako?
Pinakamahirap.
Ah, ano?
Wala pa naman ako total package ah.
Hindi ko na-expect sa'yo, pare.
Basta hindi Mika,
Hindi.
Ay,
Parang one, at least one
hindi
pero sino ngayon?
of the, ano, yung looks or
At least once sa mga
Ah,
personality.
sinabi mo.
AC, AZ,
gets.
AZ, AC, Kira, Mika,
Kasi wala akong sinabing...
Mika, Ashley, Ate Klang.
Ashley, Klang, Ate Klang. Sino pa isang yun?
AZ, Ace, Charlie.
AZ, Charlie. 7 lang eh.
Oh.
<laughs>
Hindi naman pwede si Ashley kasi may jowa naman siya. Ay, baka kay Ate Klang talaga. <laughs> Sobrang okay naman din. Feeling ko si ano sa'yo, si
Hindi, yung answers natin kanina kahit walang jowa eh. Tanggal jowa, di ba?
Yung at least one of yours na sinabi mo.
Hypothetical talaga.
Hypothetical.
Teka nga.
Pero sino hula mo?
Tanggal jowa.
Oo, hypothetical lang talaga.
Kung tayo na lang talaga.
Tayo.
Si Esnyr yung sa'yo. Sa River. <laughs> Feeling ko si ano, si...
Smirk.
Sabihin mo kung bakit.
Pag nalaman mo to, I'll be like, wow.
Baka magets niya. Yung reason mo kanina.
Ano sabi ko?
Yung simple.
Simple.
Ay, atake. Si Simple. Si Kira ba?
Ay.
Oh, 4, 4, 4.
Pero hindi na naman siya sinabi ko eh.
Hindi, alam ko sa'yo si...
Hindi, pero yung top mo,
Hindi ko siya top.
Di, I mean like yun yung tinutukoy mo kagabi.
pinakaunang, I mean, yung unang sinabi mo. Oh.
Ah, yung kagabi.
Oo. Oo.
Yung basta sa looks.
Oo.
Parang feeling ko type kita, parang gano'n.
Thank you. <clears throat> Si Kira. Pero alam ko yung mga answer mo sa jojowain mo eh.
Tapos
Ayun na nga.
Oo.
Si Kira tsaka si AZ.
Mm-mm.
Mga yun. Si River, OMG, aside from me. Meron ba dito? Meron kang parang ano, looks and personality.
Wala.
Yeah, meron siya.
Meron
Meron siya.
Meron, sumagot siya lahat.
I mean, hypothetically lang. If I had to answer.
Hypothetical, hypothetical. Okay lang.
Kinabahan si River.
If I had to answer.
Safe, safe.
<laughs>
If I had to answer.
Kami nang bahala paglabas.
Nagbabantay ako, huwag ka mag-alala.
Si ano, feeling ko si AC sa'yo. Hindi.
Hindi.
C or Z?
First miss.
Ay! Wala. <laughs> Ano, diba?
Ay, wala pa pala.
AZ? AC. Ay, hindi din.
Miss.
Hindi ko na ano sa'yo eh. Hindi pa kita masyado nababasa.
Oh, Ralph.
Ralph, si Mika. Si Ate Mika.
Crush, ay ano mo ba siya?
Sa looks?
Look.
One of my two kanina. Sa looks. Pero personality iba.
Si Kira, yung sa'yo. Partner ko. Ay, si Ate Clarice. Final answer.
Personality. Personality.
Oo. Ito si Mika. Kasi vibe sila eh.
Mabilis. Ha?
Vibe sila.
Ay, ikaw naman.
Ano ako?
Pili ka sa amin.
Oh my gosh, I hate this question, y'all. Walang ma-offend ah.
Wala.
Wala.
Ba't naman?
Ano lang to? Wala lang tayo mapag-usapan.
<laughs> Walang ma-offend ah.
Walang ma-offend, guys ah.
Oy, sa
Kanya-kanya
As much as I want to na kayong lahat.
pinag-usapan natin kagabi, tingin mo ma-offend pa tayo dito.
As much as I want to na kayong lahat, I had to choose eh.
Wow.
<laughs>
Tsaka wala nang lalabas.
Oo nga.
Kasi tama yung sinabi ni Will eh.
Oo.
Baka
Yun yung pack natin ah.
Yun nga, kasi meron tayong
Issue, issue na naman yan eh.
Walang asar, walang asar.
tendency minsan na
Ah, walang asawa.
Uy!
bibiruin natin sa...
Baklo, alam ko nga kung sino mga crush ng mga babae.
Tsaka hindi comfy.
Sabi ko, ako na ngayon yung mga nagko-connect-connect. Oh.
Oh, middleman, middleman.
Ah! Middle, middle.
Middle gay.
Middle. <laughs>
Alam ko kung sino mga crush nila. I just can't wait sa day na para
Ah, may mga crush-crush din sila.
Kung matuloy yung mga yun.
Yes. Yes. Yes, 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 yes. Kaya na pag like nakaiba kayo, tapos chichikan sila.
Yes.
Hindi ko naman siya crush, kaso parang, tapos ganyan. Tapos parang biglang, tingnan mo, pogi oh. Ah, ganon.
May ba ganun?
Mm.
Parang ano?
Ay!
Hindi, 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 hindi.
Oh, I'm loving the game, mom!
No, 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 no. Hindi. <laughs> Hindi ganun yung intention ko. Like, nakakatuwa lang kasi parang pelikula, yung ganun.
Let's go.
May mga ganon.
Nakakaano.
May ganun pala talaga sa babae, no?
Yun nga eh, yun nga eh.
Oo! Ah, bakla, nagugulat nga ako eh.
Kaya nakakaano.
Ah, okay.
Talaga?
Oo.
Masyado naman kayong na-hype sa sinabi ko.
Ganun pala talaga.
Oh, sagot na, is there.
Sino yun? Sino yun?
Sa looks, syempre, top 3.
<laughs> Ay, wow. May top 3.
Wow.
Top 3 ah. Parang.
Teka nga, mag-makeup muna ako. <laughs>
<laughs> Top 3. Ako top 3. Top 3 ko si Josh talaga. Kasi gusto ko yung mga mestizo. Parang fantasy ko yun dati na parang may jowa akong afam. Ganyan. Feeling ko mag-work kami pag afam.
Ah.
<laughs> Oh my gosh, it's so hard!
Oh, la, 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 la.
Yung tawa.
Top 2 si ano. Ay, ang pogi yung lahat kasi. Nakakainis kayo. <laughs> Top 2 si Brenty. Top 2. Ay, top 1 si Dustin talaga.
Ah!
Hey!
Uy, baka mabamalit mata ha.
Then,
Hindi to si Ate Ivana. Baka lang ano, mapaplacebo effect ka.
Placebo.
As the day goes by.
Pero makahula. Kunin ko lang to.
ikaw, top 3.
Hindi, personality naman.
Ito naman.
Personality.
Top 3.
Personality-wise, top 3 ko sa personality.
Ako na naman.
Top 3 sa personality. Oh my gosh, ang hirap.
Feel ko alam ko na yung 1.
Hirap. Top 3 si ano, si, oh, alam, ang hirap.
Si...